Inabisto ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang talamak na bentahan ng pre-registered SIM card sa Facebook. Umaabot ng hanggang five hundred pesos kada isa ang bentahan ng rehistradong SIM sa online marketplace ng Facebook. Hindi na nga ito ibinebenta ng patago dahil isang search isang search mo lang sa pre-registered SIM, abay maglalabasan agad ang mga opsyon. At kaugnay pa rin po ng bentahan ng pre-registered SIM cards, makakausap natin si Winston John Casio, ang tagapagsalita ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C. Magandang uh, tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali po, Miz Cheryl Cosim.
Opo, marami na po kayong ginawang raid ano, sa mga nagbebenta ng pre-registered SIM cards. Pero kumusta po ang pagtukoy nyo kung saan galing ang bulto ng mga ito?
Uh, actually po, nakakabahala itong problema natin kasi parang hindi masawata.
Mm-hmm.
Parang uh, patuloy yung supply ng mga pre-registered SIM card. In fact, we have conducted several uh, raid operations na po. In fact, may nahuli pa nga kaming isang Malaysian uh, a few weeks a few weeks back na siya mismo yung nagbebenta ng mga ito. Ang lubos na nakakabahala po rito, ma'am, is pwede mong bilhin ng maliitan or bultuhan. Ngayon, kapag bultuhan po, usually napapansin namin na yung uh, kliyente ng mga maramihang uh, pagbili ng pre-registered SIM cards ay mga POGO, yung mga Philippine Offshore Gaming Operators na errant, yung mga nakansela na, pero patuloy pa rin sila nag-ooperate, pero yung kanilang operation ay nagiging scam hub na po.
Mm-hmm. So may nakasuhan na po ba dito? Kasi hindi lamang naman yung nagbebenta ang pwedeng kasuhan, maging yung bumibili po, di po ba?
Yes, ma'am. Kaya kami po ay uh, patuloy na nagpapaalala sa ating publiko na kapag kayo po ay nahulihan na gumagamit ng isang registered SIM card na hindi ninyo identity ang ginamit, kayo po ay pwedeng makasuhan ng violation ng SIM Card Registration Act. Bukod pa po doon, ang ikakaso sa inyo in relation to cybercrime po yan. Kaya ang antas ng inyong kaparusahan ay tataas ng one degree higher.
Mm-hmm.
So, hindi lang dapat yung nagbebenta, kundi pati yung publiko na mahilig gumamit nito ay dapat din ho nating masawata.
Mm-hmm. Saan po nanggagaling ito? Parang paano nila narirehistro considering na hindi naman po madali magpa-pre-register?
Uh, let me correct you on that note, ma'am.
Opo.
Medyo madali, ho, madali hong magpa-pre-register.
Ah.
Nakikita naman po ninyo kapag kayo ay nakapag-present lamang ng isang uh, identification card na tinatawag natin primary, uh, primary card, which are government-issued I Ds, kahit peke ang ilagay mong pangalan, ay pwede ka pong makapag-register ng SIM card.
Mm-hmm.
Ngayon naman po, uh, kaya nakita natin itong mga nakaraang hearing sa Senado na pwedeng mag-register ng SIM card kahit isang unggoy.
Yes.
Kami sa P A O C, na-register namin si Luffy, na-register po namin si uh, Tom Cruise, at maging si Bart Simpson, na-register po namin yung kanyang, kanilang identity.
Mhm.
So meaning to say, meron pa hong kakulangan. Yun naman kasi nasa initial stages pa lamang tayo ng technology that implements this particular registration.
Okay. Pero um, I'm sure nakikipag-ugnayan po kayo din sa mga telcos. Ano po ang mga adjustment na gagawin nila? Kasi sa, para, doon nagsisimula yan eh. Kung magiging mahirap po or ah, hindi ganun kasimple, kadali ang magpa-rehistro, eh wala po tayong mabibiling ah, pre-registered SIM cards.
I agree. I agree. Really, the uh, the solution lies in technology.
Mm.
We are uh, we are we are calling on the uh, telcos to invest more on their uh, facial recognition technology. Diyan ho talaga nakadepende ang solusyon ng problemang ito.
Yeah.
Hanggat hindi ho sila nag-i-invest ng ng mas mainam na facial recognition technology tools, ay hindi ho natin masusolusyonan ang problemang ito.
Hindi po ba natin sila mapipilit na gawin po iyon?
Uh, in the language of the law, uh, nakalagay po kasi ang responsibilidad doon sa subscriber. Yung batas na nagki-create ng SIM card registration, iniatang ng ating mga mambabatas ang responsibilidad ng truthful and honest declaration of their identity on the subscriber. The onus is on the subscriber. I think it is important that uh, Congress revisits the law and uh, for Congress to force, <laughs> to mandate the uh, the telcos to be the ones who would be uh, conducting the the uh, the uh, the what do you call it, yung pag pag-evaluate ng information.
Okay. Oo. Mhm. Oo, kasi um, naiintindihan po natin na ah, yung mga subscriber, pero sana pareho. Ano po, ah, pareho din na may liability. Ngayon, pagdating po sa subscribers, dahil yan muna po ang nasa batas ngayon, ano, yung pagiging truthful and honest. Abay, ang hirap po naman yata nun na isa-isahin nyo po itong mga bulto ng SIM card na to, kilalanin, hanapin yung tao at kasuhan. Pero may nakasuhan na po ba tayong individuals? Kasi parang hindi naman po sila natatakot. Baka akala po nila, ay hindi naman ako mahuhuli sa dami ng gumagawa. Kikita pa ako ng extra.
Uh, honestly speaking, ang nakakasuhan pa lamang po natin ay yung nagbebenta ng mga SIM card.
Mhm.
Wala pa ho tayong nakakasuhan na individual subscriber. So uh, that's a very good uh, suggestion that you would take into account Uh, actually, yung N T C po natin, uh, nag, inaayos na po nila yung kanilang database.
Mhm. Mm-hmm.
Kapag meron ho silang nakitang mga SIM cards na fake yung identity, uh, they're taking that, uh, uh, that SIM card out of subscription. So they're doing that.
Mm.
But of course, medyo matagal ang proseso sapagkat napakarami na po no nagre-register sa atin.
Mm-hmm. Pero pwede rin po bang tumulong dyan ang mga telcos na sila na po din ang mag-deactivate noong uh, pre-registered SIM cards? Parang iisa-isahin nila yung kanilang records?
Actually, yes, ma'am. In fairness to the telcos, during our last technical working group meeting uh, at the National Telecommunications Commission, sila po ay naatasan ng ating N T C at sila naman ay voluntaryong nagsabi na sila na mismo ang magsisensor, ang mag-evaluate at mag-deactivate ng mga SIM cards na may problema. Yun nga lamang talaga sobrang dami.
Mm, kasi
Voluminous po yung SIM cards na registered sa at na nakaregister po.
Oo. Na, naintindihan din naman po natin yan. Pero I don't know, kasi ngayon po yata, I'm not sure kung nananatili, sir, na one year na hindi active at saka lang madideactivate. Pinaigsi na po ba ngayon? Kasi baka ngayon, makikita nila sa kanilang system, oh, wala namang ano to, wala namang kahit na anong uh, um, uh, activity itong this particular number within the past two months or three months, then i-deactivate. Kung walang, kung, I mean, kung dati ay one year, baka ngayon ay pwedeng mas paigsiin. Kasi, di ba, I mean, what's the point of having a pre-registered SIM card if you're not gonna use it right away?
I agree, I agree. Uh, during our next technical working group meeting, I will raise this matter before the other member agencies. So uh, we would be able to address this problem as well.
Mm. Paalala na lamang po natin din siguro, ano, um, Sir, uh, Mister Casio, sa publiko. Baka kasi akala nila nga po ay walang pwedeng ikaso po sa kanila. Again, ano po ang kasong pwedeng ipatong sa mga nagtitinda at bumibili ng pre-registered SIM cards at doon sa pumapayag na individual na magkaroon ng multiple uh, SIM cards na hindi naman pang personal na gamit?
Yeah, uh, basically, dalawang kaso po ang pwede nilang kaharapin. Una po ay yung kaso ng pag-violate ng SIM Card Registration Act. Una po yon, yun ang primary na batas na binaviolate nila. Pero pangalawa po, kapag ito ay nagamit sa cybercrime, kakasuhan din po sila ng violation ng Republic Act ten one seven five o yung uh, Cybercrime Prevention Act of twenty twelve.
Ngayon naman po, kapag pinapagamit nila ang kanilang identity sa ibang mga tao, pwede rin ho silang makasuhan din po ng another cybercrime-related uh, act po din po. So basically, you can have three possible violations sa isang kaso lam-, sa isang pagbebenta lamang o paggamit ng isang SIM card na registered na hindi nakapangalan sa iyo. Uh, ang isa pa po dapat natin tingnan dito, Miz Cosim, eh, dapat limitahan ng ating Kongreso yung number of SIM cards na pwedeng magamit ng isang tao. So dapat magkaroon ng rational na, na, num-, na numbers of SIM cards na pwede mong gamitin.
Mm-hmm.
Hindi yung unlimited na lang ang gagamitin mo.
Mm-hmm. Alright, marami pong salamat. Uh, P A O uh, spokesperson Winston John Casio. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.